Nanghihinayang talaga ako dun sa atis na nalaglag. So kaya naman ngayong araw ay talaga naman kahit medyo matigas pa ay kailangan na namin pitasin yung bunga.
Hindi mulat na sabi yan. Ay, ate. <laughs> May nanguha po ng atis.
Kasi po laging nalalaglag yung atis.
Tatlo na po nalaglag. Ayaw pa kasi pong kunin.
Mm. Nilalagyan, yung kami nung maliliit pa, nilalagyan ng abo, di ba?
Yan, mulat na yan eh. Oo.
Para huminog. Tapos ilalagay namin sa tatag.
Lampas twenty piraso na tago ko na ito lagi sa damitan ko. <laughs> Libre ba naman lagi sa pulo? Mangunguha ka lang sa bundok.
Tutumba na yung ano, atis. Ba matumba, lalagyan ko.
Yung atis namin nakatanim siya sa malaking paso. So medyo parang tumumba kaya naghanap ako ng bato. Sa part na yan, nilagyan ko siya para medyo tumayo.
Oh, mulat na tuloy. Oh, ate.
Nalagyan natin ng abo.
Ayan oh, may tungkuan.
Para daw mas mabilis. So sayang, dalawang atis na naman yung nalaglag kasi hindi ko talaga siya kinuha. So nakalimutan ko naman ibilin kahapon. Kasi nga maaga kami sa shop kahapon. So ito nilalagyan talaga ng abo. Legit yun. So, yung basahan ko naman. Yan. Ba, yan, nilalagyan ng abo. Bakit ba nilalagyan ng abo? Mm. Ewan ko, pero nung maliliit pa kasi kami. Ano ba yung term nun? Yung nangunguha <laughs> kami ng atis, ng may atisan. Pag uwi namin ng bahay, yan, lalagyan namin ng ganyan. Tapos ilang days lang, hinog na. So sayang yung dalawa nalaglag.
Tapos malimutan mo naman <laughs> kung, sa, kung kailan.
Doon ko ilalagay sa, makikita ko. Tayo na.